Brother and sister, kumusta po kayo? Sana pagpalain kayo ng Diyos. So, una po sa lahat, hindi po ako pastor. So, may ano lang ako, konting ano lang, konting kaalaman o idea lang. Parang ano lang, parang gusto ko lang siyang i-share. Ano ba ang dahilan ng Panginoong Diyos kung bakit isinakripisyo niya ang buhay niya sa atin? Hindi na ba lang niya sinabi na sa sarili niya na Panginoon siya eh, di ba? Di niya kailangan magsakripisyo. Powerful siya. So, kahit anong gawin niya, pwede tayong iligtas sa kanyang kapangyarihan. So, bakit niya ibinigay niya ang kanyang buhay? Ang Diyos Ama nagpadala sa kanyang sa bugtong anak na si Jesus. At si Jesus naman ang Panginoon natin na isinakripisyo niya ang buhay niya. So, bakit niya ginawa ito? Basahin po natin dito sa Colossians 1 and verse 13 hanggang 15. Verse 13, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman. Niligtas tayo dahil sa kapangyarihan ng kadiliman. Yun ang una doon. At naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. So, kaharian ng anak ng pag-ibig, ito yung dakila. Kumbaga, purely, kahit gaano ka tayo makasalanan, inibig tayo ng Diyos at dinala tayo doon sa kadakilaan ng pag-ibig ng Panginoong Diyos. So, ito po yun ang rason sa kung bakit sinakripisyo ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay. Siguro kung wala ang Panginoong Diyos, siguro, ma-imagine nyo ba yung kapaghatian, kaguluhan, kasikiman, lahat kasamaan, di ba? Kung walang dakilang pag-ibig ng Diyos. So, paano kaya? Ang hirap. So, ang hirap. So, lubos tayo magpapasalamat sa ating buhay na Diyos. Dakila siya. Napakabuti niya.